Sa ano to, mga ano, mga bote. Ah, ah, yung mga nag-aakot ay kilabos. Di ba kilabos yan? Oo. So, hello po guys, this is Kuya Barbero T V. So kasama natin yung ating Caruza two hundred i, kasama aking asawa. Meron kaming bit-bit na dalawang gasol. Ayan, dalawang gasol. Pupunta po kami sa bayan para bumili ng gasol dahil mas mura. Siyempre kasama ang ating Caruza two hundred i. May mga nagtatanong po sa atin sa Caruza, mga nagme-message po. Ay, nagko-comment doon sa ating YouTube channel about sa Caruza. At balak nilang kumuha dahil maganda nga daw. Tapos mas malaki yung gulong. Ano. Sulit naman po. Na ngayon po ay wala pa naman tayong problema. Yung iba daw po ay nagpapalit ng clutch lining or uh, ibang pyesa sa Caruza nila.
Pepper, halika dito.
Pero siguro kapag nasira nila yung ibang pyesa sa kanila lang tayo magpalit. Lalo-lalo na yung clutch lining. Ang balak ko sana maging clutch lining ngayon sa T M X one five five dahil mas malakas daw po yun. Pero hindi ko alam sa iba kung malakas yun sa iba. Pero yun yung nakita nating ano po, ano, review. Pero tara, samahan niyo po ako sa ano, sa pagpunta namin sa bayan. Kasama yung ating Caruza two hundred i.
Pag, pagka ano ng gasolina niyo.
Yeah, bigat.
Yan mo, fourteen kilos yan kasi mas bigat pa nga city.
Woo! fourteen kilo yung laman, pero di kasama yung tangke. Ibig sabihin ng kilo niyan yung laman. Ayan po guys, kasama ang ating Caruza two hundred i.
Daan mo na to sa mineral din ha, tapos manghiram ka na ng extra.
Ilan?
Isa lang, para dahil may isa
Dalawa na sa atin kasi extra isa. Kay Janelle daw, isa rin daw, extra extra.
Oo nga.
May laman pa kasi yung isa niya.
Oo nga.
Kaya, dahil po namin bit-bit, siguro mga limang mineral.
Okay.
Ito po yung tunog ng ating Caruza two hundred i. Ngayon po ay magpapa-change oil tayo kasi six hundred kilometer na pala tayo. Nalimutan po natin noong nakaraan. Lakas po kasi ng ulan, tapos nag, naglipat bahay kami nung nakaraang mga gabi. Halos uh, fifty kilometer din yung tinakbo nung lipat bahay. Hindi ko na napansin na five hundred na pala, pero okay pa naman daw yan. At least wag lang lalagpas ng one thousand. Pero dapat five hundred talaga sakto. Naka-change oil na tayo. Pero ngayon, titingnan natin kung paano yung change oil ng uh, ating Caruza two hundred i. Papa-change oil muna natin.
Doon ka na rin mapa-change oil yan sa Rusi.
Hmm, sa Rusi.
Mo muna kami palengke ni Ils.
Ah.
Mabili lang akong gulay. Upo.
Uh, kasi iwanan ko muna ito sa bilihan, no? So yun nga guys, ano, yung mga nagtatanong kay Kuya Barbero T V about sa ating Rusi Caruza. Sulit naman po. Hindi naman na masama para sa ano, sa tri wheels at ano po.
Ikaw lang mag-isa, kuya?
Yeah. Yun nga guys, may naabutan pa tayong aksidente, oh. Sa ano ito, mga ano, mga bote. Ah, ah, yung mga nag-aakit ay kinabos. Di ba kinabos yan? Oo, kinabos. Natanggal, nasira yung ano niya. Nasira yung nasira yung ano, yung yung sasakyan, yung gilid, natanggal. So ayun nga guys, no, kasi ano, first change oil ni Rusi Caruza. Ayan tayo sa Rusi, oh. Shoutout na natin to, Rusi Caruza Labo. Kaya kasama natin, syempre, si Caruza natin. At gusto nating batiin ano, si Sir Dijan Pax kasi inspired kasi tayo kay Sir Dijan Pax. Kaya tayo kumuha ng Caruza. Ito Caruza natin. So, change oil ni Rusi Caruza ay eto, medyo tingnan natin yung kulay ng kanyang oil kasi halos ano rin naman to eh. First change oil pa. So, yan, oh. First change oil ni Caruza two hundred tayo. Yan, ito yung makina niya, oh. Medyo madumi dahil maputik sa amin. Mamaya isprayan na lang natin si Rosie natin. Ayan. First change oil. Siyempre, yung ating mekaniko, bata pa yung mekaniko natin dito sa Rusi Caruza. So, na yung ating pusa. May alaga tayong pusa dito eh. <laughs> Ay, bakit? Bakit? Mainit? Mainit ba? Ah, mainit. Gutom na ikaw. Gusto mong bumili ng pagkain mamaya. Anong pagkain mo? Yan ang aming pusa, si Pepper. Yan, ang aking anak. May dala pa kaming island gas kasi mag-aano nga kami ng gasol. Bali, dalawang island gas yan eh. Inalis ko lang. Kasi yung isa, iniwan ko dun sa bilihan. Tapos ito naman, hahanapan ko pa ng mabibilan. So shoutout natin ano, Rusi Labo Branch. Yan, Rusi Labo Branch. Yan, wala silang available dito na Caruza. Ayan, wala sila. Ito kasi sa Daet Branch, pero tinransfer lang dito sa Labo Branch.
So yan, tingnan natin mamaya kung may gaganda pa ba. Uh, malalaman natin kung magbabago yung uh, takbo ni Caruza after ma-change oil. Yan. Shoutout natin ano, Dijan Fox. Sir Dijan Fox, ang Rusi Caruza user. And alam naman natin, napapanood natin yan sa YouTube si Sir Dijan Fox. At syempre shoutout din natin Team Kalinga, pang ating mga kaibigan, ano, ating mga regular client sa ating shop sa Daet. Oh, shoutout din natin to, ah, Caruza, ay Rusi Labo branch ah. Ito pala yung pag-change oil niyan. one liter. Ayan, one liter lang pala guys yung pag-change oil na itong Rusi Caruza. Ayan, na-change oil na rin siya. Malalaman naman natin yan kung ano yung magiging performance. Actually, yung mga nanonood kasi, nag-aabang din sila kung ano yung performance ng Rusi Caruza natin. At kung ano yung advantage nito pag na-change oil. Yan, malalaman na natin ngayon. Tingnan natin kung may pagbabago ba. <laughs> Yan, magkakasubukan yan. Kung ano yung pagbabago. Tapos open for suggestion din po ha. Pag nag-comment kayo, pwede nyo pong sabihin kung ano yung, anong gagawin natin sa Caruza, anong i-upgrade natin. Pwede kasi natin lagyan ng top load. Pwede kaya itong lagyan ng top load, no? Para kapag ka nagka-camping. Like Dijan Fox kasi, nang-inspire tayo dun eh. Pang ilang Caruza na yung nagawa mo niyan, ng ganyan? Pangatlo? Tatlo na daw yung nagawa ni Bossing. Malalaman <laughs> natin yan. Baka pangatlo, no? Pangatlo. Yeah, eh, kayo na po ang humusga kung ano yung magiging performance nito. Malalaman niya sa tunog mamaya. So, ayun nga guys, oh, si Bossing yung gumawa ng Caruza natin. Hindi naman siya, ano, ah, hindi naman siya yung, ano, baka iniisip nyo, kinakabahan si Bossing, ha. Wala to, sanay na sanay to. So, diba si Kuya, malalaman na natin yan, no? Batiin din natin to yung gumawa ng, ano, ng nag-change oil ng ating Caruza. Baka susunod dito na tayo. At o nga pala guys, no, huwag kayong makalimot, no. Eh, i-considerate din natin sila, no, kahit pang merienda, yung mga Caruza user dyan, no. Uh, ewan ko kung katulad nyo rin ako, kasi ako, kada may gumagawa sa aking, ano, mapamotor man yan, bahay ko, talagang nagko-considerate ako, either pang merienda or pang what, yan.
So, nasanay na kasi ako ng ganun. Kumbaga, follow back, follow back lang. Parang kapag meron, sige, normal, pameriendahin mo, di ba? So, yun yung advice ko dun sa mga nagpapagawa sa Caruza. Para kahit papaano, ganahan din naman sila na mag, ano, na gumawa sa mga unit. Ayan, uh, tapos na daw. Ayan, okay na. Subukan na natin, guys. Okay na? Okay. Oh, try natin. Ayun, medyo nag-smooth. Medyo may konting parang hagod. Hindi ko lang alam kung yun ba ay kasama sa ano. Ah, nagbabago po pala siya kapag ka nag-change oil. Medyo gumaganda yung hatak niya. Ah, okay. Yun po pala yun. Ah, may konting pagbabago naman po kumpara kanina na medyo maingay-ingay talaga ng konti. Medyo mabibrate. Pero ngayon, dahil na-change oil, medyo nagbago-bago. Mandaganda ng konti. So, ayan nga guys, no? Papunta naman tayo sa aking asawa para sunduin. Tapos yung aking anak.
Tatay, eleven ano na? eleven forty-four.
Eh, ano magagawa mo? Na, tagal ng change oil. Malamig pa. Ayan, hanggang dito na lang muna tayo guys kasi tayo ay magsusundo pa ng ating asawa at aking anak. So, bye-bye po. Thank you so much. Bye-bye.